Sa detalye ng mga balita, sa pag-arangkada ng 46 ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, muling isinulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkakaroon ng Code of Conduct sa South China Sea. Samantala, suportado naman ng Pangulo ang pagsusulong ng ASEAN member states ng diplomasya sa harap ng tariff policy ng Estados Unidos. Si Kenneth Paciente sa report.
Sa pagbubukas ng 46 ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, muling isinulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kapayapaan sa usapin ng territorial disputes. Sa kanyang intervention sa plenary session ng summit, ipinunto niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng Code of Conduct sa South China Sea. Magiging gabay ang COC sa maayos na pakikipag-ugnayan ng mga bansa para maiwasan ang gulo sa teritoryo. Una nang iginiit ng Pilipinas na dapat ito ay nakabatay sa international law at nakaangkla sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
We underscore the urgent need to accelerate the adoption of a legally binding code of conduct in the South China Sea. This to safeguard maritime rights, promote stability, and prevent miscalculations at sea.
Suportado naman ng Pangulo ang pagsusulong ng ASEAN member states ng diplomasya sa harap ng tariff policy ng US.
We commend Malaysia's leadership in convening the special ASEAN Economic Ministers meeting and welcome the consensus to avoid retaliatory measures. This measured and unified approach upholds ASEAN's commitment to dialogue, diplomacy, and a rules-based multilateral trading system.
Ibinahagi naman ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na nagsagawa na ng hakbang ang mga bansang kasapi ng ASEAN sa naturang issue.
I have taken the liberty also to write to President Donald J. Trump to seek his understanding to organize a U.S.-ASEAN meeting, which means we observe seriously the spirit of centrality. It speaks not only to our aspirations but to our obligations.
Siniguro rin ni Pangulong Marcos Jr. ang commitment ng bansa sa paghahanap ng kailangang solusyon patungkol sa climate change. Giit ng punong ehekutibo na bilang host ng Loss and Damage Fund Board, ipagpapatuloy anya ng Pilipinas ang pagtataguyod para sa siyentipiko at batay sa ebidensyang mga solusyon sa pagtugon sa krisis ukol sa klima.
In this regard, we urge ASEAN's partners to scale up predictable and accessible and adequate climate finance to enable ASEAN to realize its climate ambitions and safeguard the future of our communities.
Ipinunto pa ng Pangulo ang pangangailangan ng matibay na kooperasyon, napapanahong pamamahagi ng impormasyon at mas mahigpit na pagpapatupad ng batas para matugunan naman anya ang transnational crime sa rehiyon. Mula Kuala Lumpur, Malaysia, Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.